Bagong motor para sa Malunggay Pandesal business ko. Ito na yung magiging simula ng pag-upgrade ko para mas marami tayong maibenta, umulan man o umaraw.
Good morning guys! So excited ako ngayon dahil kukuha na tayo guys ng motor para sa ating rolling cart sa Malunggay Pandesal business natin. Excited na ako guys sa magiging upgrade ng ating business. So nagdala na rin ako ng mga requirements. Yan. So tara guys, samahan niyo ako. Let's go!
Ngayong araw nga ay napagdesisyonan ko ng kumuha ng bagong motor para sa magiging upgrade ng Malunggay Pandesal business ko. Kaya eto, pinuntahan ko na yung pinakamalapit na Skygo motorcycle dealer dito sa lugar namin. Sa Hilongos Leyte nga pala to. Napakabait na mga staff nila, ang smooth lang ng transaction. Medyo natagalan nga lang sa mga pirmahan, pero goods naman ang lahat. Eto, nire-ready na ni Kuya yung kukunin nating motor. May mga freebies pa yan, libreng helmet, libreng long sleeve, at mga tools. Saglit lang kami dito, hindi na kami nagtagal. At eto, maiuwi ko na yung bagong motor natin.
Okay guys, so since bago nga yung motor natin, kailangan nito ng break-in. So ang gagawin natin guys, ibabiyahe muna natin siya ng hindi naman ganun kalayo kasi wala tayong time, wala pa tayong time magbiyahe na sobrang layo. So kahit yung medyo, medyo malayo lang ng konti, ayan. So kailangan ibiyahe siya kasi break-in muna bago siya ikabit doon sa rolling cart. So hindi daw pwedeng agad-agad ikabit sa rolling cart eh. So kailangan ibiyahe muna natin siya. So tara guys, samahan niyo ako. Let's go!
Inuna ko na talaga kumuha ng motor bago yung rolling cart kasi nga kailangan pang i-break in to. So ang plano, from Bato Leyte, babiyahe ako papuntang Maasin Southern Leyte. Aabutin ako ng 40 minutes hanggang isang oras bago makarating doon. At eto, pagdating ko nga doon, dumiretso ako sa bilihan ng paboritong lechong baka ni Mrs. para pasalubong sa kanya. Hindi din kami nagtagal dito kasi hapon na kami nakabiyahe. Kaya umuwi din kami agad, ganun lang ulit. Same lang ng ruta, pabalik. Hindi ganun kalayo ang biyahe natin pero okay na din to. Pagdating sa bahay, chinek ko kung ilang kilometers na nabiyahe ko. Konti pa lang, kaya kailangan pang gamitin ng gamitin to at ibiyahe pa ng mas malayo.
Good morning guys. So maaga tayo ngayon. Nandito na tayo, nakapwesto na tayo and meron tayong sponsor ngayong umaga guys para ngayong araw. Sir Junmar, maraming salamat sa paglibre sa mga customer natin. Kaya tara guys, samahan niyo ako, magluto na tayo. Let's go.
Panibagong araw na naman ng pagbebenta, may mabait na sponsor na naman ako ngayon, si Sir Junmar. Ililibre niya daw lahat ng customer ko ngayong araw. Grabe, ang dami na talaga nag-i-sponsor at pumapakyaw sa paninda ko na viewer. Kaya maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta. Nagugulat na lang yung mga customer pag sinasabi ko na libre lang yung benta ko ngayon. Natutuwa ako sa mga reaction nila. Marami na naman tayo napasayang customer ngayong araw. Nasa dugo na talaga nating mga Pinoy ang pagiging matulungin sa kapwa. Isa to sa mga katangian na hindi dapat mawala sa atin. Ang mga biyaya na binabahagi natin sa iba ay ibabalik din sa atin ni Lord ng mas sobra-sobra pa. Sobrang sarap sa feeling makita yung mga ngiti sa mukha ng customers natin.
Guys, yun, okay na, ubos na. Salamat Sir Junmar, pinakyaw mo yung paninda namin. So eto. Yeah.
Yan. Tapos na. Tapos na. Wala na. Sold out na tayo ngayon. So, magliligpit na tayo. Uwian na. Let's go.
So hanggang dito na lang ako guys. Huwag niyong kakalimutan mag-like and share. Kita-kits sa ating next video. Salamat!